Ayan o. Paborito ng O F W noodles para sa U T I. Wala yung aking ano, paborito na samyang. Wala rito. Ah. Ito yung hinahanap ko, spaghetti. four ninety-five. Sa next week lang ako bibili, lagay ko sa aking cargo. Ito naman, medyo mahal to. Bili tayo pang lagay sa cargo, guys. Spaghetti at saka macaroni. Para pang ano na naman, pang December ng aking mga anak. Sana si ate.
Oh, Alina. Oh,
Mango cheese pickles.
इनका बहुत लोचा है।
क्या बोल रहे हैं?
ये चाहिए यही, लेकिन उसको क्या अभी इसमें फोटो में क्या समझने वाला है?
Ate, mako hada garlic pickles. Ay, hada wala istri hada kamla ba?
तो ये आएगा ना, कितने का ये?
Kamla India. Ayun, ang daming pickles. Ano kaya to?
आधा डबल इसका आधा।
Ah, nagul hada pickles sa wulba. Is, mm Hada gar.
Pickles. La pickles mako Pickles
Basta da mango.
Mako
Hada cheese, hada mango, hada lemon, hada mix. Mango slice pickles.
Hada piece, uh, sisma, hada piece.
Sino?
Next to me. Next to that
Ang daming pasta paste. Ayan. Gusto nyo ng mantika? Ayan, oh, maraming oil. Oil. Corn oil. One dinar, three twenty-five. Padala kaya ako doon sa Pilipinas. Mura lang siya. Yung pang ano ni mama, pang diet. Oh. Stevia. Ay, Nutella. Wala akong pera. My God.
Hmm. Tabi Ovaltine? Hmm. Palaman sa tinapay. Sa kabila ako magtingin. Meron na ata doon Ladies Choice. Mentos.